Magandang umaga sa ating lahat! Nandito na naman ako sa inyo para magbigay ng masayang araw, charot. Pagkagising ko nga ng umaga, kitang-kita ko nga yung mga ginawa ng aking mga aso, yung mga halaman ko, mga basurahan, pinagkakalat nila. Ano ba yan?
Oh no!
Pagkatapos ko nga ligpitin ang kanilang mga kalat, syempre, umalis muna kami ng aking asawa at pupunta kami sa market para bumili ng aming makakain ng pang isang linggo. Kita nyo naman, tuwang-tuwa ako kay ate, napaka-energetic niyang magtinda ng mga isda. Pagkatapos namin mamili ng isda, dito naman kami sa may mga frozen dahil meron lang kaming bibilhin na hotdog para sa mga bata. At syempre, bibili na rin kami ng karne, manok, at mga gulay para naman sa ganon, mas humaba ang ating buhay. Char.
Wow!
Pagka-uwi nga namin ay nagmarinate na ako ng aming pangdinakdakan for today's video at nagluto si Ate Janet ng gulay. Napakasarap na naman kumain nito. At ito nga yung procedure ng pagkagawa ko ng dinakdakan. Kung gusto nyong gayahin, panoorin nyo lang ito. Kumakain rin ba kayo ng mga ganyan? Dahil dito sa lugar ng asawa ko, bihira ko lang makita yung mga gumagawa nito. Kung makikita nyo sa video yung gulay na linuluto nila, ay dito ko lang talaga nakita na ganun pala sila magluto ng gulay. Hindi kagaya sa amin na marami pang cheche bureche na sinasahog at ginigisa ang mga gulay. Sa kanila, pinapakulaan lang yung tubig, linalagay na nila yung mga gulay nila. Pero in fairness, masarap naman siya. Fast forward, nagutom na naman kami at kami ay nagluto nga ng maruya. So ayun lang muna, maraming salamat!